Aries, maging matapang ang iyong ugali ngayong araw, at ipakita ang katalinuhan, para hindi ka nila balewalain para maalisan ka ng bad energy ng kanilang mga kaiabangan Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, dahil kung mayroon kang nalalaman na maayos, gusto ka lang madikita ng kakilala para pakinabangan kaya maging maingat, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, pag-iingat sa kalusugan, kaya dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig, at huwag maingganya ang mata sa magagandang bagay para makaiwas sa gastos, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, dapat ay maging maunawain ka sa usapang pamilya ngayong araw, nang walang mawalang swerte sa tahanan dahil pag nagalit ka ay hihina ang aura ng swerte sa bahay, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, umiwas ka muna sa mga inuming alak, at kung bibiyahe ay check lahat ang dapat na dadalin, kung may malilimutan ay magdadala sa iyo ng kalungkutan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, maging wise ka sa pakikisamahan ngayong araw, dahil karamihan sa mga makakausap ay plastic balat kayong ugali na walang malasakit sa iyo kaya maging maingat, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, maging maunawain ka sa mga kausap na wise ngayong araw, para maiwasan mong magalit at nang maiwasan mo na mawalan ng pakikinabangan mo sa mga gagawin, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, maging maingat at mapamili ka sa dapat na gagawin, pag-aralan muna bago magsasalita at gagawa ng ligtas ka sa problema sa pera, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, maging mahigpit at maging sigurista ka ngayong araw, bawal ka umayon kagad sa mga kagustuhan nila dahil may sarili kang pamamaraan, para makaiwas ka na mawala ng pera, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Capricorn, mas naaayon sa iyo na maging matahimik na masungit ngayong araw, nang walang kumapit sa iyo nang hihingi ng pabor na gusto lang ay laging nakikinabang sa iyo, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, maging maunawain ka sa magulang ngayong araw, at masayang aura para magdatingan ang mga swerte sa inyo. Kung wala kang kibo ay aura ng ikakahina ng mga kalusugan ang pwedeng mangyari. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, dapat kang umiwas muna sa mga mag-aaya sa iyo ng may pupuntahan na malayo, gastos at may senyales pa na paghina ng kalusugan, ang pwedeng makuha Signos na pahiwatig ng mga bituin.